Hello guys! Andito kami sa labas. Grabe ang lamig ngayon dito. Yung bag, sino yun? <laughs> Andito kami ngayon ng alaga ko. Ay, daming ibon! <laughs> Anda, andito kami ng alaga ko sa labas. Ganito ginagawa namin araw-araw. Yung bang, ano tawag niyan? Basta dito kami araw-araw. Tapos yan, kailangan, oh, tinan mo yung mga kalapati, oh, yun, oh. Oh, ang dami dito. Makikita mo dito araw-araw, ang dami kumakain dito ng mga ibon. Yung, tinaka, samahan niyo ako. Samahan. Ayan, oh. Nagtambak kasi dito yan, oh, na nakalagay kasi dyan. Naglalagay rin kasi ako ng pagkain dito. Ngayon, hindi ako naglalagay. Kapos pa sa pagkain ko. Ayan, ang daming pagkain dito. Ayan, nagliliparan na ang mga ibon kasi nga may dumaan. Daanan kasi to dito. Maganda sana to. Nilagyan to ng ano dito eh. Mga upuan. Ang ganda talaga dito magtinda-tinda ba. Sana all. <laughs> Alam niyo mga langga, yung mga apartment na yan, akin yan lahat. <laughs> Ayan, nakita nyo? Yan oh. Ayan, nakita nyo. Ito yung aming apartment. Ito yung aming bahay. Ay, yung bahay ko. Ayan oh. Yun oh, nakita nyo? Hmm. May bahay ako dyan. <laughs> Sabi pa ni Daman, <laughs> kadab. <laughs> Araw-araw kasi nandito kami para ano? Uy, ang laki ng airplane oh. Ito. Asa na? Uy, asa na? Basta nandito kami araw-araw. Ah, uh, mga ano kami dito. Mga dalawang oras, isang oras, ganyan. Ay, grabe ang lamig talaga ngayon. Maya-maya papasok na kami sa loob. Nagpapainit lang kami. Ang sarap ng ano dito, masarap talaga magtambay dito. Kaso lang, nagkataon talaga na malamig dito. Aywan ko ba? Summer na, ganitong dati, ganitong February, grabe na ang init dito. Halos pag lumabas kami ng alas kwatro ng hapon. Ay, grabe, ang sakit sa balat. Ngayon, ang sarap naman ng hangin. Malamig, tinan mo yung buhok ko nga, oh, lipad ng lipad. Ayan, tapos ngayon, ginagawa ko mga langga. Dito ka lang kami, nagtatambay kami. Ang daming, ang dami, ayan oh. Magbibigay ng pagkain. Ang dami kasi nagbibigay ng mga ano dito at saka hindi lang. Makikita mo dito yung kapaligiran namin as in. Sa gabi, mahirap lumabas dito kasi parang ano to, syempre maraming apartment, hindi mo masabi. Pero pag sa araw, marami, masarap magtambay dito, kagaya nito. Na yun na nga lang. Ito lang ang aking ibabalita yung buhay ko. Ayan oh. Nakita niyo mga langga yan oh, mga apartment na yan. Yan mga apartment. Puro mga Pilipina ang mga nakatira dyan. Speaking of mga kababayan. Naku, hulihan na ngayon sa Batha Riyadh. Kaya kung ako sa inyo, ingat-ingat talaga kayo yung mga nagmamassage-massage dyan. Ang daming Pilipino ngayon na nahuhuli sa mga massage-massage na yan kasi nag-i-extra income sila. Di ba?
Kaya nga, kung ako sa inyo, itigil nyo na yan. Magtiis na lang tayo kasi nakarating nga tayo dito sa ibang bansa na ganito eh. Diba? Kung mayroon man lang kayong hangarin, aba, ipag-pray nyo na lang talaga. Hahatching ako. Ay! <coughs> Siya, excuse me, hindi natuloy yung hatching ko kanina. Ngayon natuloy na. Ayan, dami sasakyan na dumadaan. Ayan mga langga. Ay, yung kabila na yan dyan, andun yung bakala, andun yung grocery na malaki. Tapos ngayon, dito kami pumupunta ng aking alaga dyan sa side na yan, sa kalsada na yan. Kasi may grocery dyan na Pilipino ang tinda. May isda nga silang tinda dyan eh. Pero is, yun na nga lang stock na sa freezer. So mga langga, ito lang ang aking ibabalita dito. Sana bukas. <laughs> Yung mga apartment na yan, no? Yan, no? Yan, no? Yan, ang sarap po. Yan, no? Mga Pilipino yan, mga kababayan natin dyan, mga nandyan nakatira. So, ang dami talaga. Napakarami ngayon mga kababayan na nandito ngayon sa Riyadh. Dahil nga open sila at saka hindi lang uh, maganda ang sahuran. Kung makatapat ka ng uh, employer na maganda ang sahod. Eh, sana maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video at nagustuhan nyo. Kasi nandito yung dumadaan yung malaking eroplano. Ayan mga langga, see you next video.